Taong twenty ten nang may mapabalitang loro na pagmamay-ari ng isang Briton ang nawala ng apat na taon at nang muling matagpuan, mula sa pagkakaroon nito ng British accent ay ngayoy nakakapagsalita na ng Espanyol gaya sa mga taong kumupkop dito. Tulad ng mga loro, marami pang mga species ng ibon ang nakakagaya sa pananalita ng mga tao at may ilan pa na kuhang-kuha ito na maaari nang akalain na tao talaga ang narinig na nagsalita. Paano nga ba naging posible ang ganitong katangian sa mga nasabing ibon na ito? Ang mga loro sa kagubatan ay mahilig makisalamuha at gumagamit sila ng bokalisasyon para umakit ng ibang kasarian, magmarka ng teritoryo, at magbigay koordinasyon sa galaw ng kanilang grupo. May ibang mga species naman na madalas ang paghihiwalay at muling pagtitipon ng kanilang pangkat kaya naging esensyal sa mga individual nitong miyembro ang pagkakaroon ng abilidad na makakomunika sa isa't isa. Sa halimbawa ng mga loro, gumagamit sila ng tinatawag na contact calls para mapanatili ang interaksyon sa mga malalayong miyembro at ang paggamit nito'y nakadepende sa species at laki ng kanilang pangkat. Ang iba gaya ng mga monk parakeet na kabilang sa malaking mga kolonya ay may natatanging contact calls kada individual para mas madali nilang matukoy ang bawat isa, habang ang ilan naman tulad ng mga yellow naped Amazon na kadalasang maliit lang ang grupo ay sapat na ang pagkakaroon ng halos magkakaparehong contact calls. Ang ganitong sopistikadong katangian ang dahilan kung bakit may mga species na kayang gayahin ang iba't ibang tunog sa kapaligiran kabilang na ang boses ng mga tao. Kung ang mga tao ay nakakabuo ng tunog dahil sa vocal cords na nasa larynx, ang mga loro naman ay ginagamit ang kanilang syrinx na nasa ilalim ng kanilang lalamunan. At gaya sa mga tao na gumagamit ng dila at bibig habang nagsasalita, ginagawa rin ito ng mga nasabing ibon sa pamamagitan ng kanilang flexible at malakas na mga dila at kahit pa matigas ang kanilang mga tuka, ang laki at bilis ng pagbukas nito'y kanila namang nakukontrol dahil sa flexible nilang mga panga. Tulad pa sa ibang mga hayop na meron ding natatanging bokalisasyon, ang utak ng mga loro ay naglalaman ng magkakakonektang rehiyon na dahilan kung bakit madali nilang naririnig, natatandaan, at nagagaya ang mga komplikadong tunog sa kanilang paligid. Kumpara rin sa mga ibon na iisa lang ang tunog na kayang gawin, karamihan sa mga loro ay tila may karagdagang circuit sa utak na ayon sa mga siyentipiko'y ang espesyal na anatomiyang ito ang dahilan kung bakit natututunan rin nilang gawin ang tunog ng ibang mga hayop. Pero sa pagkakaroon ng ganitong nakakamanghang abilidad, naiintindihan rin ba ng mga ibon na ito ang mga tunog na kanilang ginagaya at sinasabi? Pagdating sa mga alagang loro na nakakapagsalita, mataas ang tsansang sinusubukan nilang bumuo ng koneksyon sa mga tao o hayop na kanilang kasama gaya ng natural na gawain ng kanilang species sa mga kagubatan. Marami rin ang marahil nagkaroon na ng asosasyon sa mga salitang nakakakuha ng tugon kaya mapapansin rin ang lagi nilang pagbanggit sa mga bagay na nakakatawa para sa mga tao.
Naobserbahan rin sa kanila ang paggamit ng mga salita sa tamang konteksto gaya ng pagsabi ng goodnight kapag wala ng ilaw, paghingi ng pagkain, o pagbibilang ng mga pinupulot na bagay. Kaya naman sa loob ng maraming siglo'y hindi maitatanggi ang pagkamangha ng mga tao sa kanilang species na sa kasamaang palad, naging kapalit nito ang napakabilis na pagbaba ng kanilang populasyon sa mga kagubatan. Mula sa iligal na panghuhuli sa kanilang mga uri para maibenta sa iba't ibang parte ng mundo na sinasabayan pa ng pagkaubos ng kanilang natural na mga tirahan, aantayin pa ba ng sangkatauhan na matulad ang mga ibon na ito sa pagkalipol ng mga naunang species bago pa matuto?